Isa sa maswerteng handa sa darating na pagsalubong sa bagong taon. Ayan, magluluto tayo ngayon ng lechon belly. Ang paghahanda ng karne ng baboy tuwing New Year ay isa sa mga nagdadala ng swerte sa pagpasok ng bagong taon. Sumisimbolo ito sa swerte at kasaganaan sa buhay. Kaya naman mabuting maglagay tayo nito sa ating mesa. Kaya naman lechon belly recipe ang naisip naming ihanda. At ayan nga mga person, tinanggalan lamang ng Daddy Gerson nyo ng mga buto itong lechon belly at inahita na nga pala niya dahil may mga natira pa ngang balahibo itong baboy na ito. Pagkatapos nga ay ayan, nahugasan na nga rin niya at nilagyan niya na ng mga rekados kagaya ng tanglad, sibuyas at bawang, paminta at magic sarap. Oh, magic sarap, bekenemen! Naglagay na nga rin pala ang Daddy Gerson nyo dito sa ating lechon belly recipe ng konting asin. In-sprinkle all over lang niya dito yan. Naglalagay rin kasi siya dyan ng toyo kaya hindi niya masyadong dinamihan ang asin dahil baka nga masyado namang umalat itong ating lechon belly. Tansya-tansya lang din ang pagpapatak ng toyo para naman hindi masyadong mabuhos itong ating toyo dito sa ating lechon belly. Ayan, tingnan nyo mabuti kung papaano nilagyan ng Daddy Gerson nyo. Pagkatapos ng malagyan ng Daddy Gerson nyo itong ating lechon belly ng mga pampalasa ay iro-roll niya na nga ito ng ganito. Ganyan lamang ang ginawa niyang pagrorolyo at napakadali lamang. Gagamit nga rin pala siya dyan ng panali para hindi ito maghiwa-hiwalay habang niluluto. Para pumorma siya ng pabilog. Siguraduhin niyo lang na ang gagamitin yung panali dito ay hindi matutunaw basta-basta sa mainit. Dahil nga ilalagay natin ito sa oven. Pagkatapos nga natin itong matali ng mabuti ay isasalang na nga natin ito sa oven. Pero bago nga natin ito isalang ay babalutin muna natin ito ng foil para hindi mabigla ang luto ng balat. Upang maluto muna ng mabuti yung loob niya, yung mga laman niya dyan sa loob. At ayan nga mga person, isinalang na nga natin yan dito sa ating mini oven na air fryer. Ayan. Napaka-cute nga nitong mini oven na air fryer na to dahil 2-in-1 na siya. Pwede mo siyang gawing air fryer, pwede rin siyang maging oven. Kaya naman, sulit na sulit talaga. Sa mga may gusto nito ay ilalagay ko na nga lang din ang link sa comment section. At naisalang na nga natin yung may foil na ating lechon belly roll. At ayan, sinet lamang ang timer at tamang temperature para dito. Makalipas nga ang ilang mga oras mga person at ayan nga naluto na ang mga laman sa loob nitong lechon belly roll. Kaya naman pinahira na ito ng toyo. Ayan, pinahira ng Daddy Gerson nyo ng toyo yung mga balat ng lechon roll na ito at inialis niya na ito sa pagkakabalot sa foil. Bago niya ito isinalang ulit dito sa ating mini oven na air fryer.
Pagkasala nga ay isinet na niya ang tamang timer at tamang init ng temperature na gagamitin natin dito sa pagluluto ng lechon belly roll. At ayan nga mga person, fast forward na natapos ng maluto ang ating crispy lechon belly roll. At talaga namang napakasarap at napakamalasa nito. Sobrang perfect na perfect din yung pagkaka-crispy ng balat niya. Kaya naman ihanda nyo na rin ito sa inyong pagsalubong sa bagong taon, tiyak na papasok ang swerte sa inyo.